Hello, mga boss!
What's up, mga boss? So, ngayong araw,
I am MK and I'm with...
Boss J.
Yes, so ano nga ba yung pag-uusapan natin ngayon?
Wala lang, anything under the sun. Kasi, actually, first time natin gagawin to, no? The last time na gagawin na ginawa natin, siguro 2020 pa yun.
Yeah, super tagal na.
So, siguro marami kasing minsan nagtatanong, paano ba mag-isip ang isang Mentor Krisha at saka Mentor Gerson pagdating sa online business? May mga iba pa ba tayo?
Sa buhay.
May mga ibang goal pa ba tayo maliban sa lahat halos, di ba?
Yes, thank you Lord.
Can afford. Pero ang goal lang naman natin, bakit tayo continuous everyday na nagmo-move at tumutulong para ma-achieve pa ng ibang mga ambassadors natin yung goal nila is marami pa tayong gustong kunin at tulungan.
At tulungan.
So parang naging mission.
Pero siguro ano, siguro ito, para meron silang matutunan.
Ano ba yung Queen Boss?
Meron silang matutunan.
Oh. Okay.
Hindi, bago yung ano yung Queen Boss, maraming nagtatanong kasi is, ano pa ba yung, paano natin na maintain yung ganitong klase ng motivation?
Okay, tama.
Kasi hindi naman lahat, or hindi naman palagi, eh motivated ka.
Kasi minsan, pag nakuha mo na yung lahat ng bagay or pag tumingin ka dun sa pera mo, parang nakakatamad. Kasi meron eh.
Pero yung iba, wala nang pera, tinatamad pa din.
<laughs> Parang di ba, oh, ba't magagalaw pa ako?
<laughs>
Eh, marami naman ako ngayon. Parang wala na eh. So parang hindi ko na, kunyari, kumita ka ng 100,000. Eh, 100,000 din naman yan. So, wala ka na motivation na kumita pa ng 1 million a month. Parang ganon. So, para sa atin, kung kumikita ka ng ganong kalaki, ano pa yung kailangan mong maging motivation? Para yun yung gusto mong sabihin.
Siguro para sa akin kasi, kaya ka nawawala ng motivation kapag pera lang yung motivation mo. Like if for example, if your goal is just to show up, minsan nakakawala ng motivation. Like for example, if you already have the material things you need to have na parang komportable ka na, para saan pa? Bakit pa ako gagawa ng ganitong ginagawa natin? Or ba't mo pa i-exceed yung effort mo kung nabibili mo naman na yung gusto mo? So for me, your motivation must be bigger than yourself. Hindi siya material things. For us, the reason is our legacy. Yun talaga yung gusto namin. We wanted to have generational wealth and to have a legacy once na iniwan na namin itong mundong ito. Tama ba?
Tama ba?
Yes.
Kasi hindi na, tama, kasi hindi naman yun, hindi naman makikita dun sa Para sa akin kasi talaga, talaga dati, hindi naman ilalagay dyan sa tawag doon, lapida mo kung ilang box ang nabenta mong product. Hindi naman ilalagay dyan kung magkano kinita mo.
Magkano yung kinita mo?
Hindi naman ilalagay doon kung top 1 ka ba.
Kung anong top ka? <laughs>
Hindi naman ilalagay doon kung sino-sino yung mga kaibigan mo. Ang measurement lang ng, for me, living the life is ano yung impact na maiiwan mo dito sa mundo. Kasi you can have so many cash eh. Dala-dala mo doon sa bundok and then you, or dala-dala mo sa lugar na gusto mo mabuhay na ayaw mo na ng gulo, ayaw mo na ng stress kasi 'di ba pag people's business, stressful talaga to kasi iba-ibang tao yung kausap mo. So ayaw mo na ng ganung gulo. Kaya minsan pag kumikita ka ng comfortable income, set aside mo na yung business kasi comfortable income na nga siya. So for us, anong impact kung comfortable yung income mo?
Siguro ano,
Anong impact na madadala mo?
yes, and na-realize natin throughout our journey kami na, di ba parang may iba't ibang stages na gusto yung tao, parang to fulfill their self.
Self-realization, the highest need of human.
Yes. Yes. So una, ang gusto lang natin is to be comfortable. Kumbaga gusto lang natin kumita.
Dati kasi, nung hindi mo pa nababayaran niya lahat ng utang mo, or pressured ka lagi every month na may babayarin ka, or hindi mo pa natikman yung mga komportableng buhay, kotse, bahay, napupuntahan yung lugar, nakakain yung gusto mo, excited ka pa eh.
Di mo pa,
'Di ba? Na makuha yun eh.
Yun lang yung gusto mo. Kumbaga gusto mo lang kumita.
Excited ka pa. So, nung umabot ka na sa point na yon, naging empty na.
Correct.
Kasi parang, what for? Kunyari, bibili ka ng bagong cellphone. O, kaya ko yan, bagong cellphone.
Oo.
After mo mabili, after 2 months, kahit fully paid yan, wala namang kwenta na yung cellphone eh. Kahit anong pang klaseng phone yan, after how many months, wala na rin kwenta yan eh. So, your life is chasing about things eh. Chasing kung may bago ka, happy ka for the first few months. After dito, anong gagawin mo? Bibili ka ulit ng latest model. So, your happiness depend on things. Dapat your happiness depend on your purpose.
Yun yung, yes. Kasi yun yung first stage. Parang gusto mo lang kumita. And then yung second stage na parang na-observe namin ni Gerson, after mo na kumita, dyan na yung lumalaki pa yung gusto mo, which is you are already, first you are chasing money, second, you are already chasing fame and recognition.
Yeah, people will do anything for money, but people are ready to die for fame. Yun talaga, self-recognition kumbaga. Yun yung craving ng karamihan. At also, hindi naman tayo exempted diyan. We also hindi until now hindi mo kasi human ka eh.
True. Dumaan din kami ha, dumaan kami sa point na yon.
You always wanted to be appreciated.
Hindi ka tao pag ayaw mo ng ganon, di ba?
Tsaka plastic ka pag ayaw mo.
Oo, siyempre, parang ipokrito ka, parang dating.
<laughs> Oo.
Hindi tayo magpapaka-ipokrito dito, pero always remember na yung lesson mo yung priority mo doon. Yung, siguro hindi siya mawawala eh, pero
Hindi pa siya agad-agad, to be honest, kasi yun nga yung stages eh. Parang una, gusto mo lang kumita. Second, gusto mo na ng fame and recognition until magkaroon ka ng third stage na realization, which is impact.
parang nung nawawala na yung appreciation mo sa mga bagay na na-achieve mo kasi hindi ka na napapansin ng ibang tao. Parang ganun yung nangyayari. So pero it's human thing ah. Walang mali doon, it's human thing. Pero self-awareness will bring you something even bigger. Kasi pag aware ka na meron ka pa palang mas malaking priority, minsan napapabayaan mo yung mga taong nag-a-appreciate sa'yo because you are longing for something bigger eh.
Totoo. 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 More. Parang you want more.
More, more. Chasing na ganon.
Yes. And actually, you are grateful naman sa kung anong meron ka, but you want more. That's it. Kaya hindi ka talaga nagiging masaya until or unless ma-acquire mo na yung bigger goal, which is the impact and legacy. Pag umabot ka na sa point na gano'n, na I don't care kung i-acknowledge nyo ako, basta ako, ito lang yung gusto ko talagang gawin. Pero matagal yun eh. And mahirap, mahirap siya i-achieve.
Why, siguro for everybody's information, bakit may ganitong discussion? It's not about na totoo naman talaga na may ganong factor yung tao, no? Pero nabobrought out natin yung ganito because yung goal ho namin ni Mentor Krisha is to live something more impactful and peaceful.
Yeah.
Kasi hindi ka talaga, bothered na bothered ka talaga sa lahat ng career mo, lahat ng journey mo, lalo na sa pagninegosyo, kung you always prioritize yung anong sasabihin ng iba. Yung priority mo talaga is, eh paano na lang pag sinabi nila ng ganito?
Totoo.
Or eh paano pag ganito? So, you live your life trying to chase yung approval ng ibang tao. You live your life trying to chase yung appraisal ng ibang tao. Kaya nagpapalit-palit ka eh, di ba? Nagpapalit-palit ka ng mga bagay na nakikita ng tao sa'yo because you wanted people to appreciate you. Okay yon, di ba? It's a good thing for us. But marami tayong kasi na-attendan ng mga seminars, nami-meet ng mga tao na sobrang yaman, alam mo yon? Hindi lang dahil sila kontento sa buhay. Kasi wala namang contentment sa buhay. Kaya sabi nga, stay hungry, di ba?
O yun, tsaka yun oo, yun nga yung sinasabi natin na never be contented but be grateful.
Yeah. So, yun yung point doon. Always be grateful and always live your life
Parang never settle for less.
for less.
Parang we are contented but never be too contented na you are already settling for less. 'Di ba? Parang ganun.
Yeah, and always be grateful na dati wala ka niyan eh.
Totoo.
Nung nagkaroon ka ng ganyan, iba na yung gusto mo.
Totoo.
Dati nung nagkaroon ako ng S21, ayun yung pinakamaganda. Nung una pa, wala pang 22, 23, 24. Yun ay pinakamaganda. Nung lumabas yung bagong model, hindi ka na kontento dun sa S21 mo.
Parang nakitaan mo na ng mali.
Parang, ay, mabagal na siya, mabagal.
Ng pagkukulang.
Ay, yung camera nito ay pangit.
Oo. Tama. Kasi may nakita ka ng mas maganda, mas magaling.
Ay, hindi siya titanium, iPhone 15.
Eh, ikaw, paano pag may nakita kang mas maganda sa akin?
Ay, ibang level yon. <laughs> Hindi upgradable yon, di ba? Fix yun, nakarenta na yon eh.
<laughs> Okay, maganda yung alam natin.
So, katulad nito, di ba? O, may 15, ay di ayoko na ng 14. Yung camera walang zoom, ganyan. O kaya hindi na stable yung ganyan.
Mm.
So, be grateful. Okay? Kasi hindi, sa buhay naman, ang mga negosyante, pag bili ka ng bili ng mga bagay, ang negosyante naman, gawa ng gawa. Kasi nga, ang tao nga daw, di ba, ambisyoso. So, bili ka ng bili. So, to fulfill the spirit of natin, okay lang. Pero to fulfill our purpose sa buhay, mahirap yung lagi mo chine-chase yung ganun.
Mm. Tsaka ano, nakakapagod, mabilis kang mabu-burnout. Parang anytime you can give up kapag money lang yung chine-chase mo or kapag fame, especially the most tiring job in the world is to ask people's approval. Nakakapagod yun. Kasi kahit binibigay mo na yung best mo, for them it's not your best. So mapapagod ka ulit. Like, it's a very tiring job. Pero once you have your purpose, once you know your purpose, and once you know your mission, parang, okay, I'm grateful, I'm blessed. Tapos, hindi ka pa mabilis mapagod, hindi ka nawawala ng motivation and discipline sa ginagawa mo. Kasi ang dami nating na-experience or nakakasalamuha na pabago-bago yung mode nila pagdating sa pagtatrabaho.
Yeah.
Depende sa kung ano yung pumapasok na income. 'Di ba?
Pwedeng gano'n. Pero ano, again, it's self-awareness and self-development.
Parang ganon.
Kasi po, wala namang perfect na tao.
True.
So, hindi mo rin masasabing mali lahat.
Tsaka minsan hindi aware. Hindi talaga.
Awareness, di ba?
Mm-mm.
Paano makukuha yung awareness, mentor? Siguro expose mo lang yung sarili mo. We are not yet exposed, ha? Ano ibig sabihin na we are perfect, but yung exposure mo is hindi lahat pare-pareho ng taong kausap mo. And sometimes, the downfall na pag na-expose ka sa ibang tao and you feel like they are not like you, natithreaten ka. Your feeling is parang, or better than you, feeling mo parang hindi mo sila kalahi o kabalahibo, ang dating minsan sa'yo, pangit ugali nila.
Or better than you. Or nawawalan ka ng confidence.
Kasi hindi, or hindi ka nila naintindihan. You seek, ano sa English nun? Yung maintindihan ka nila. Understanding. You seek empathy.
Understanding. <laughs>
Yung parang ganon.
Hindi lang, feeling ko hindi lang siya understanding, acceptance.
Yeah, exactly. Kasi iba-iba po yung upbringing natin, ano.
Iba-iba yung background.
So pag hindi ka naintindihan ng tao, let's say,
Ayoko na sa taong to. Parang nga.
parang ganon. So, hindi ganon ha.
<laughs>
Also, we need to adapt.
We need to get along with people, especially if your business is people's business.
Parang ganito yan eh, yung ibon namin, apat po yung parrot namin.
Apat.
Apat. <laughs> Maiksi lang yung daliri ko eh. So, apat po yung ibon namin.
<laughs>
Pero hindi sabay-sabay yung dumating.
At magkakaiba ng ano.
Nakama yan? Hindi, parehang dalawa. Dalawang set. So, parehang dalawa.
Oo, so dalawang klase yung apat.
Dalawang klase. So, parang yung isa, yung huling dumating, malamang pag nilagay mo yun sa cage, tutukain ng tatlo na yon.
Hmm.
Kasi nga, bago.
At yung una natin,
Yung una natin matapang. Kasi feeling niya, environment niya to eh.
oo. Oo.
Walang ibang papasok dito, ako lang. Ako yung hari dito.
Parang siya yung pinakamatagal.
Oo. So may seniority, may tenure.
So, oo.
So pero at the same time, since ang mga ibon, hindi naman yan tao, marunong mag-adapt.
Hmm.
Sometimes, kunyari, tinuka yung huling nilagay ko, hindi naman lalaban yung tinutuka eh.
Hmm.
Gets mo? Kasi nga, bago nga siya. Ibig sabihin, kaya niya mag-adapt. The same applies with human. Na pag bago ka sa ganitong grupo, bagong environment, ikaw yung mag-adapt. Hindi dapat yung grupo or yung habitat or yung environment yung mag-adapt sa'yo.
Totoo. Kasi unang-una din, hindi mo rin alam paano yung culture, paano yung system dun sa sinalihan mo.
Exactly.
Pero as kung ikaw naman ang nauna diyan, you need to give space din sa mga bagong papasok.
Kasi may ganito kasing mindset minsan tayo eh.
Ano yun?
Ganito kasi yung mindset natin eh.
<laughs>
Eh, ganito ako dati. Ganito ka sa amin dati.
Ganito talaga ako.
Ganito talaga ako. Kung di nila ako matanggap, edi wag. Pag ganun po yung personality natin, makakahanap ka ng kaibigan, pero iilan.
Oo, tsaka
Iilan. Ibig sabihin, kung sino lang yung kayang umintindi sa'yo. And for sure, these people are just like you because you flock together. Pareha kayo ng ugali.
and makakahanap ka ng mga taong ganun din na sobrang hirap i-handle na alam mo yun?
So you feel like na accepted ka dun sa small group of people. So dun ka. But dito sa Queen Boss, since this is a people's business, you learn to sway with the wind. Ibig sabihin, kung ano yung hindi perfect lahat ng environment na pupuntahan mo, hindi perfect lahat ng downline mo, hindi perfect lahat ng upline mo.
Mm. Tsaka ano, super blessed naman tayo sa community because talagang nag-a-adapt yung mga ambassadors natin kasi they are willing to grow. Siguro yun yun once na you feel, oo, once you feel like, "Oh, hindi na ako magbabago, this is me, accept it or reject me kasi ganito talaga ako."
Yun yung learning na dapat ma-achieve natin sa community.
Meaning you're not willing to grow and maybe kung ano yung meron ka ngayon, baka hanggang diyan na lang. Kasi kumbaga hindi ka na willing na ano, 'di ba, parang maalagaan, mag-grow, maano pa yung sarili mo.
One good thing about this discussion is not about to single out anyone, no.
Ah, parang wala naman sa isip ko.
Ang goal is for us here in the community is for you to stick with the business. Kasi for sure, parang sa work, buti ka nga hindi ka pa napag-work, di ba?
Hmm.
So, Ako lang win-workout niya. <laughs> So, pag sa work, in any environment, mapanegosyo, mapa-empleyado, pareha lang po ng environment yan.
<laughs>
Sa empleyado, the best thing is employed ka. Ibig sabihin, wala kang gagawin kasi sahuran ka eh. So, may sahod ka, pero yung mga ka-coworkers mo, naggugrupo-grupo din yon kung sino-sino yung magkakabalahibo. So, pag bago ka, edi bubulihin ka. Di ba, ganun din, di ba? Naranasan ko rin yon. Pag bago ka, edi hindi ka matuturuan.
Pero nakwento mo rin sa akin, no, matagal ka na, complacent ka na.
Matagal na ako, complacent na ako, tapos feeling ko ako na yung pinakamagaling.
<laughs> Which is,
Which is hindi, di ba? Marami pa akong room for improvement.
diba? Yan yung mga realization.
Pero hindi mo yan, eh, syempre, wala kang self-awareness eh.
Pero during that time, di mo yun nare-realize, syempre.
Di ibig sabihin,
Totoo. Totoo. Kapag may nagsasabi sa'yo na ganun ka, mababad trip ka.
bad trip ako kasi sabi, eh, ako expert eh, 'di ba?
True.
Mas matagal ako sa'yo dito, ba't tuturuan mo pa ako? Parang ganun yung nangyari.
True.
Pero itong industriya na 'to, ito yung nagbigay sa akin ng self-development na ang liit ko pala paglabas ko doon. Parang ganito eh, sa GFAX, sobrang laki natin.
Mm.
Pero paglabas natin ng GFAX,
Sino ba tayo?
wala tayong bilang sa mundo, 'di ba?
<laughs> Sino si Krisha? Sino si Gerson?
Wala si Gerson, kahit sikat ka pa dito, paglabas mo ng company,
Oo. Parang hindi mo naman bitbit lagi yung sash mo ng 5 star.
wala kang bilang.
Wala ka naman trophy lagi na top 1, di ba?
Kahit naman 10 star ka, wala kang bilang sa labas. Ibig sabihin, may dent ka lang sa labas.
<laughs> Totoo.
Pero wala kang bilang sa labas. Dito sa mundo natin, sa company natin, may ganon, may bilang. Pero hindi ibig sabihin itsapwera ka sa labas ha. My point is, you are not as bigger as here.
Parang ang laki pa ng mundo.
Ang laki pa na pwede mo pang i-improve.
Ang laki pa ng mundo, yes.
Let's say for example, kung kumikita ka ng ganito kalaki ngayon sa company mo, dito sa loob natin, parang barya lang pala yon sa kabila. Parang ang laki pa ng pwede mong i-improve.
Totoo.
Kaya huwag ka makontento sa kinikita mo ngayon.
Ang dami mo pang pwedeng gawin or ang dami pang taong mas magaling sa'yo.
Always remember, kung nasa harap ka ng pila, may nauna pa sa'yo.
Mm. Yes.
Pero huwag kang masabi na, ay, nasa taas na ako. Tingnan mo yung mga tao na sa baba pa.
Yes, yung mga nahuli pa sa'yo. Kasi yun din yung ano, yung mga nahuli sa'yo, ito rin yung probably yung lane na nalampasan mo or whatsoever.
Be grateful, may mga nahuli pa sa'yo.
Kasi hindi mo pwedeng isipin ikaw na yung pinakamagaling kasi laging may taong nauuna talaga, mas magaling, mas maganda sa'yo.
Mas magaling sa'yo.
Yun yung acceptance na kailangan alam natin sa sarili natin for us to be and still humble. And people will misunderstand you, misunderstand us, pero once you stick to your principle, and ganun talaga eh, not all people will love you.
Exactly.
And that's reality. Like, sino bang tao?
Wala naman.
Sino kayang tao?
Si Pope, yung Pope nga eh.
Sino tao yung mahal ng lahat?
Even Jesus Christ may basher, 'di ba?
Diba?
Kung may Facebook lang yung panahon ni Jesus Christ, malamang may grupo na rin yun na nagbabash sa kanya.
Oo.
Pope John Paul, Mother Teresa, these people are saints, 'di ba? Pero may mga bashers, 'di ba? So ibig sabihin, kung normal kang tao at ganun ka lang din may bash, it's normal, 'di ba? Pero ang point of discussion always is you need to improve.
Yes.
Every single day you need to improve and you need to adapt. Katulad niyan, pupunta ka sa ibang lugar, may security guard, eh hindi ko yan ka-level, si Q lang yan eh. O ano eh. So dapat para pantay-pantay ho tayo lahat dito.
That's sad.
Mayaman o mahirap, paglabas mo, adapt ka.
Yun yung maganda sa industriya na to ah. Kasi like for example, for me, I started being in this business at the age of 15. Walang ibang tatanggap sa akin. Pero ito lang. Kumbaga pagdating mo dito, pantay-pantay tayo. Lahat tayo distributor. Merong may mas malaking income lang. Pero kumbaga, we are at the same level na we are all willing to grow. Meron lang talagang mas nauna sa'yo na magme-mentor sa'yo. 'Di ba? So you need to submit yourself through that process para mas mag-grow mo yung sarili mo and ma-achieve mo rin kung ano yung ina-achieve nila na present ngayon, na sa ngayon, future pa lang sa'yo.
Nung pumasok ka, willing ka matuto.
'Di ba?
Nung tumagal-tagal na, ayaw mo na matuto.
Yeah. Willing ka na, parang you are craving for appreciation.
Iba na yung need mo eh. Iba na ang need mo.
Yes. Eh, lahat naman dumadaan doon.
Ang secret na natutunan ko sa mga nakakasalamuha natin na mas malaki sa atin ha, even,
Tayo, dumaan din tayo doon. So, hindi na yung secret. Kasi sabihin mo na.
ay hindi na secret. So, parang ang lagi mo is always go back to where you started.
<laughs>
Yung feeling na nagsisimula ka, yung angas mo nung nagsisimula ka, yung gutom mo, at saka yung ugali mo nung nagsisimula ka na halos lahat sir-sir ka pa, di ba?
Yung gutom mo, gutom, gutom mo.
Halos lahat eh, nirerespeto mo. Always bring that kahit umabot ka na sa pinakatuktok.
Yeah.
Kung parang walang nagbago sa personality mo, you are still willing to learn, you are still willing to adapt, even
And you are still willing to be mentored.
mentored. At saka don't demand. 'Di ba? Kasi you have all the things in the world eh. Appreciate small things.
Mm.
Kasi ang sabi sa atin ng mentor natin, no, kanya-kanya tayo ng need sa buhay. So don't request your need to other people. Work on your own needs.
Totoo. And at the end of the day, you cannot rely on other people. You just need to rely on yourself.
Exactly. So pag nawala yung ibang tao na dating,
Parang ang hirap nun once you depend your value on other people, once you depend your value on things. That's so sad at the end of the day.
sana mas marami kayo natutunan dito. No? Kaya namin ginawa yung ganitong siguro sample podcast kasi soon magkakaroon tayo ng ano, may camera yan.
Akala ko nagkukwentuhan lang tayo. May camera pala dyan. Hello! Kamusta kayo dyan?
So,
<laughs>
ito, naisip lang namin kasi sa community ho natin, dito sa Queen Boss saka sa King Boss, we want to make it more like a family eh.
Yes. So siguro may mga viewers din tayo.
So,
Oh, <laughs> viewers! May mga nanonood rin tayo dito na first time. Ano nga ba yung Queen Boss? Ano nga ba yung King Boss? So let me start.
So, Queen Boss Society, we started this 2020 during the pandemic. And the main goal is to help those affected ng pandemic, mga nawalan ng trabaho, mga housewives, mga empleyado, OFW na na-stuck na sa Philippines or nawalan ng trabaho sa ibang bansa. And yung mga business owners na nawala ng pagkakakitaan because of the pandemic. So doon nagsimula ang Queen Boss Society. And now, together with the gentlemen, we already have the
King Boss Club. Kasi lahat naman ng babae, kung hindi may asawa, may jowa.
Yes, pero hindi lahat.
<laughs> Hindi lahat.
Yung iba single pa rin. <laughs> Pero may mga kilala pa rin.
Yung iba single pa rin. Pero yung iba, di ba, malay mo dito magkakahanapan.
Oh my gosh, wala pa naman tayong ganong story, pero malay mo this 2024.
Yeah, di ba? So,
But fast forward to 2024, what's the success of Queen Boss Society and King Boss Club?
ibang level na siya. Of course, di ba, sobrang dami na natulungan natin. Marami na rin naging milyonaryo.
I-ano ko doon sa natulungan at marami naging milyonaryo. May nakausap kasi ako na, in this industry, wag na daw magpaka-ipokrito kasi ang goal mo lang naman talaga kumita, hindi para tumulong sa iba.
Charity ka na lang pag tumulong ka.
Oo, sabi talaga sa akin, charity ka na lang kung gusto mo tumulong.
Ibang level ng katauhan yun meron, di ba?
Mm.
Kasi sa tagal ko sa industriya na to, siguro mga nasa 17 years, 18 years na ako sa industry.
It's all about helping people, no?
Hindi ko sinasabi na ibig sabihin kung ganun ka katagal, ganun din kalaki experience mo, di ba? Kasi sometimes, even if you are 20 years, you have 1 year experience repeated 20 times. But during my course is I met a lot of people na mas malalaki, hindi lang naman mga sa industriya na to, they are also traditional businesses. Pero isa lang masasabi ko, kung sino yung real na mayaman, yun yung mabait. Kung sino yung talagang legit na mayaman, yun yung mabait.
Totoo. Pero kahit gaano siya kabait, meron pa rin mga tao na ayaw.
May flaws din yon, pero ibig sabihin, mas understandable.
Oo, understandable.
Tama ba? Basta maintindihin.
<laughs> Mas understanding.
<laughs> Ang hirap kasi mag-English. Understanding. Kasi malawak yung pag-iisip eh.
Okay.
Pero
Tsaka mas humble talaga kasi wala ka nang papatunayan eh.
matagal na kasing mayaman.
Totoo.
Kaya be careful pag yung instant shoot up. Yung walang-wala ka tapos bigla kang yumaman, dun yumabang.
And yeah. Oo.
<laughs> So parang yung nangyari, di ba?
Actually, totoo. That's sad.
Mayaman na ako ngayon. Uy, wala ka pang 3 taon, wala ka pang 4 na taon, wala ka pang 20 years na mayaman.
5 taon. Even 10 years.
Ngayon ka palang mayaman.
Yeah.
And you are not sure yet kung kailan pa hanggang kailan yung yaman mo.
And yun yung pag-uusapan natin sa next episode.
Yes, episode.
Episode! It's all about financial literacy.
So,
But for today, I think that's enough.
yeah. So just enjoy your show. Just enjoy your game.
Always be humble, always chase purpose and mission, and love people.
Yeah. Just love people. Yun talaga, kings and queens.
Even though it's very hard to love them.
Not all people will accept you or love you, but always return love to them.
<laughs> And you can love people from afar.
Hindi naman siguro ganun.
Diba? Like, if you can, diba? So, it's all about people's business.
Pero anyway, for people who are watching this, maybe you are trying to observe kung ano yung Queen Boss, saka yung King Boss.
Yeah. Or baka member ka na before, pero medyo nahimlay <laughs> ang pag-ignite ng fire within you.
Hindi mo eh. We are not just here for business. We are here for people.
True. True. Yun talaga yung pinakamahalaga.
Kasi masaya ako eh, marami ako natututunan.
Tsaka masaya ako nakasama kita.
Kunyari, may bago kang member.
Ganun ka na ganun sa akin.
Diba?
<laughs>
Bago kang member. O kahit naman hindi ka maging achiever, friends pa rin naman tayo kasi maaaring may matutunan ako sa'yo.
Yeah. Oo, yun yung akala ng iba na kapag kumikita ka lang, doon ka lang kakausapin sa community. Pero hindi.
Hindi ah.
In our community, it's really a community with or without income. You know that you belong, you are part of it, you enjoy every minute in the community as long as, yun nga, you have the same principles and values like us.
Okay. So, lagi natin sinasabi,
Ano ba lang sinasabi?
Queen Boss, King Boss, and KBC, always the best.
Yes, QBS and KBC, always the best. So, thank you. This is MK.
This is Boss J.
Bye!
<laughs> Bye.
See you next episode. Oh my gosh.